Hello mga kabarkadas! Isang araw na naman po ang ating mamarkahan, kaya let's mark this day as I celebrate New Year! Kaya naman, welcome to Mark Mabasa's Vlog! Sorry, sorry, sorry. Nakalimutan ko eh. Guys, gusto niyo ba ba ng maraming pera? Ang tagal na niyan! Happy New Year, everyone! Una sa lahat, ba't ba ako nag-vlog? Kasi naman guys, halos lahat ng mga friends ko at mga co-workers ko, napapanood nyo na nag-vlog. Ako na lang yata hindi. At saka naisip ko din, di ba? Na parang ang dami ngayon na may mga pinagdadaanan, yung mga may anxieties, may mga nalulungkot. Siyempre, gusto ko naman ma-entertain ko kayo, di ba? Kaya sisiguraduhin ko guys, lahat kayo mag-e-enjoy dito. Kung napapansin nyo, di ba, naka-animal print ako. Kasi ito yung theme namin for this year. Kung yung iba, ang ginagawa, pangsalubong nila yung mga lucky colors, di ba? Like, for this year, ang sabi nila ang lucky colors are white, yellow, green, at saka gray. So, kung yung ibang family ganon, nagde-depend dun sa kung anong lucky. Kami hindi, for picture purposes lang talaga. <laughs> Ikaw namin tong task para lahat may gagawin this year, di ba? Para maghanap ng mga isusuot nila. This time, ipapakita ko sa inyo kung ano nangyayari sa bahay namin pag New Year. Kaya, ano pang hinihintay natin? Let's go! Eto guys, kita nyo naman, ready na kami for New Year. Ayan yung mga food namin. Usually guys, eto, yung hindi mawawala sa menu namin pagka New Year, hamonado. Siyempre, luto yan ni Mama. Ma, halika dito. Palakpakan man for my mom! Woo! Di ba? Ang saya-saya niya kasi...
Siyempre!
Bakit ka ba masaya?
Siyempre, kumpleto tayo. Kasama tayo.
Ito yung sinasabi ko kanina, yung hamonado. Specialty yan ni Mama. So, kwento mo naman sa kanila, anong history ng hamonado?
Ay, nako, yan, ano na yan, iniwan sa akin ng kuya ko na yan ang iniwan niyang recipe.
Ha? Ang tagal na niyan!
Ha? Ang tagal na niyan!
Yung pa yung iniwan niya?
Yung recipe!
Ah, yung recipe.
Yan ang iniwan sa akin ng kuya, pitong ko, wala na siya. Pero yan ang iniwan niya sa akin. Hindi ko malilimutan.
Ayun.
Hamonado ko.
Ayun. O, so, di ba, nagdrama pa siya.
Oo.
Eto naman, eto luto ni Ate
Of course, ni Nora!
Tignan niyo sila, ilayo mo ng konti yung camera. Ilayo mo konti. O, di ba? Para silang yung mga ano. Para silang, no, yung mga pag may pasayaw, yung pipiliin mo kung sino sa kanila, di ba? So, eto si Ate Nora. Si Ate Nora, kasama namin siya ever since sa bahay namin.
Teka lang, baka
Dito na siya tumanda, dito. Kaya hindi siya lumaki, so tumanda na lang. Ate Nora, halika, ikwento mo naman, ano, saan ang... Halika, okay lang yan. Ano, ikwento mo naman sa kanila kung kanino galing yung recipe ng, ano, ayaw mo?
Yan.
<laughs>
Yan.
Ano ba tawag dito?
A few moments later.
Lumpiang sariwa.
Lumpiang sariwa.
Bakit parang nag-isip ka pa? Parang naghang ka doon ah. Anong tawag dyan?
Lumpiang Shanghai.
Ha? Ano siya?
Sorry, sorry, sorry.
Ano talaga? Ano talaga?
Sorry, sorry.
Ano nga yun? Ano?
Lumpiang sariwa.
Yes. So sa
Final answer?
final answer na yan ha? Yun na yun?
Oh, yun na yun.
Sino nagturo sa'yo niyan? Nung recipe na yan?
Ang mami.
O, sino si Mami?
Yung nag-ampun sa akin.
Yes. Si Mami po, yung sinasabi niyang Mami, si Lola ko po yun, Lola namin yun, si Mami Beth. So recipe niya pa yan, ibabalot mo yan sa lettuce, tsaka sa mga pambalot ng lumpia, ha? Ano pa yung iba nating handa? Yung kaldereta naman, eto yung kaldereta, guys. Ah, luto naman niya ni Papa. Okay. So na-meet niyo na si Mama, na-meet niyo na si Ate Nora.
Hindi mo pa ang aking...
Of course, your lumpiang Shanghai.
Yeah. Ito ang lumpiang Shanghai. Ito talaga. Ito ang lumpiang Shanghai.
Siyempre guys, sa handaan hindi mawawala ang lumpiang Shanghai. Pag nawala yan, parang ang lungkot ng handaan pag walang lumpiang Shanghai.
Saka paborito rin ng mga anak ko yan.
Oh, eto naman si Tita Yaya. Kapatid siya ni Papa. Mag-hi ka lang, hi ka lang. Hi ka lang, hi.
Hi! Sabi mo hi!
Sabi mo, hi. She has a special condition, pero masaya kami, nakasama namin siya. Mag-hi ka naman, hi ka. Hi ka, dali na.
Mag-hi ka daw. Mag-hi ka daw.
Nahihiya siya, guys. Eto naman si Bella. Say hi, Bella. Oh, what can you say about Kuya Mac?
Ang galing mo kumanta, pati tinuturuan mo pa ako kumanta.
Wow! Very good. Thank you. Oh, kiss mo muna ako. Oh, eto naman, guys. Meet my sisters! Come here! Halika na, dali dito kayo. Dali, pakilala kayo. So, yeah.
For the reveal.
Eto si Mariah, eto si Anna, at eto si Alisa. At, ayun si Gabby!
Yeah!
Ang pogi ah! Hi, Gabby!
Oh! Hi ka, hi! Hi ka, say hi. Hi ka.
Ayan, eto si AJ Muhlach, guys.
Kung nakikilala niyo sa Magets.
Hello.
Oo. Siyempre,
Hi.
Magets talaga.
siya po ang asawa ni Anna. Ngayon po siya na si Anna Muhlach.
Ana muna.
Ayan.
Ana muna.
Medyo...
Sige, lumalayo oh.
Ganyan lang po ginagawa namin, kakain lang siya.
Tago.
Ganyan. Hindi ka punta natin si Kuya Lester. Tara.
Si CK na ano?
Eto naman. Ayan si CK. Pakilala mo si CK. Si CK naman, asawa naman siya ni Ate Mariah.
CK!
Oh, eto naman.
Tapos may pogi na.
Ito naman si Ate Dan. Ito naman si Ate Dan. Mag-hi ka naman, Ate Dan. Hello. O, syempre, siya yung pinakapanganay sa amin. Guys, eto, napapansin nyo may kortina dito. Hindi po dahil para design yan. Para lang po matakpan yung pangit na side ng bahay namin. At syempre, hindi ko napakilala sa inyo kasi umalis siya kanina, yung bunso naming lalaki, si Lester. Siya na lang yung kulang kanina na hindi natin na nakausap, di ba? Anong masasabi mo kay Kuya Mac? Isang anything. Hindi kailangan maganda, hindi kailangan ano. Oo, kahit ano. Ah, sorry, sorry, sorry. Nakalimutan ko eh. Hindi ko na kailangan magsalita. <laughs> Ito.
Ito, hipon.
Mapera. Mapera. Uy, baka mamaya maniwala. Huwag yun, baka Lester, huwag yun.
Sabihin mo. Walang pera.
Walang pera. Ito kaya nga po nagbablog eh, kasi gipit. Ganun. <laughs> Ganyan lang kami dito, guys. Tapos meron kaming kantahan sa labas. Ito yung kantahan namin sa labas. Meron kaming ano dito. Meron kaming, may set up kami dito para mamaya kantahan kami, di ba? Ito, padala ng Chupaengs, guys. Let's support Chupaengs. Ito po, pinadala nila sa amin. Ayan, merong na napakalambot na, ano ba to? Ribs at saka beef. Tapos yan. Sobrang sarap, guys. Sobrang sarap nito. Kaya, guys, pag gusto nyong umorder, i-follow nyo lang sila sa Facebook, sa Instagram. Ito po, Chupaengs. Napakasarap, guys. Sobrang sarap. Guys, gusto niyo ba ng maraming pera? Hi guys! So nandito na kami. Ito yung hindi mawawala sa amin. Yung magpipicture kami every New Year. So ayun, continuous lang yan yung ano, yung video natin. Ah, video yan.
Tagal na.
Ano na?
Tagal na raw yung lipstick.
Diba? <laughs> Inalala niya pa yung lipstick. Sige, ma.
One, two, three.
Okay, lahat tayo, lahat tayo. Halika na.
One, two,
Yes! Ayan! Diyan, wag muna kayo alis, wag muna kayo alis. Guys, eto, thank you so much for watching my video. Don't forget to like, comment, subscribe, and hit the bell button. So guys, ganito kami pag New Year. So, Happy New Year! Thank you guys! See you guys again next time! Bye-bye! Love you! Si Ate Nora daw hindi nakakuha. Guys, may reklamo si Ate Nora. Ano sabi mo, Ate Nora?
Ay, wala ako nakuha.
Wala ka nakuha? O, eto sa'yo. Paano ba? Ano, okay ba?
Okay. Mamimigay hindi.